Ayan guys. Bumaba po tayo dun sa may bus na yun. Dito na tayo papunta sa SM Grand Central. So, meron po tayong mission ngayon. Abangan nyo kung ano. Alam nyo guys, nakamask po ako. Kasi napaka-sensitive ng ilong ko. Ay, ang ingay. Napaka-sensitive ng ilong ko. Tingnan nyo ang laki ng butas. Kaya pag gumala po ako, kailangan nakamask po. <laughs> Kailangan nakamask po tayo. Maamoy ko lang yung ano ng ano yun? Gasolina, mga ganun. Nauubo na po ako, nasisipon, kaya gagamit tayo ng mask para safe po tayo. <laughs> So still, nandito pa rin po tayo sa, papasok po tayo sa LRT Mall. Ayan, na. Pag sumakay ka ng LRT, dadaan ka dito. So, it's free, 670 free parking. Oh, may Sogo po dito. Kung gusto niyo po, may Sogo po dito, Dodge. Dito, Alex. Libre po kayo, may Sogo dito, libre ko kayo. <laughs> So, papasok tayo dito. Tanghali na nga tayo kasi ano, yung sign ko dito pag pumasok, pag tanghali na ako ay ito, bukas na sila. Isa pag dumaan ako dito, sarado pa po. So, bukas na sila. Pero ito ay LRT pa lang to, LRT Mall Caloocan. Dito pa lang tayo sa Caloocan. So, ang patutunguhan natin ay Quiapo. Magsisimba po tayo sa Quiapo. Mag-wish tayo doon na i-bless naman yung ating birthday celebrants na founder na si Ma'am Jane G Vlogs. Hello, Ma'am Jane. Pag-pray ko po kayo, pupunta po ako ng Quiapo. LRT Caloocan na yan. Ambulance ka lang, tao ako. Yahoo! So, tatawid tayo papuntang LRT! LRT! Gagala na naman tayo, gagala! Dito po tayo. Sakay tayo ng elevator kasi senior na po tayo. Sasakay tayo ng elevator. Ang ingay, no? Di ba? Ang ingay. Ang ingay po. Pasok na tayo. Ang dilim ng ilaw ng ano, elevator. So, nandito na tayo. Still, ilabas natin ang ating senior citizen ID. Ayan, ilabas natin ang ating senior ID. Carriedo po, isa. Ano po? Hindi na po kinukuha. Last time kinukuha eh.
Pinapakita na lang po yun.
Ah, okay. Thank you po. So, mag-punch na po tayo. Papasok na po tayo. Okay. SM Monumento. Priority lane tayo kasi senior na po tayo. May priority lane dun sa dulo, doon po tayo. Special boarding area. Why special? Yan. Iba talaga pagka senior ka na. More benefits. Okay, so wait tayo sa train.
Paparating na po ang tren. Atras na muna po, atras. Manatili lamang sa loob po ng yellow bracket. Antayin po natin ang huminto ang tren at na magbukas sa mga pintuan, saka po tayo lalapit.
So, ayan na po yung train na sasakyan natin. Okay.
Yung mga monumento, padaanin na muna po ang malalabas.
Wala na po ba? So, nakatayo tayo dahil wala po tayo.
Ang susunod na istasyon ay Fifth Avenue Station. Next station, Fifth Avenue Station. Paparating na sa Carriedo Station. Approaching Carriedo Station. Carriedo Station. Carriedo Station. At huwag po tayo makipag-ugnayan.
Thank God, nakarating tayo ng Carriedo. So, dito yung ating pupuntahan. Ano ang transaction ni Inday B? Ito man lang tayo.
Yan, ma'am, with anti-reflex.
1.5. Paano pag may ano, astigmatism, magkano po?
Depende po sa astigmatism, kung mataas po or mababa. Meron po, eyeglasses po.
Ano po tayo? So, pasyal-pasyal muna tayo, guys. Wala pa yung doc na mag-check sa mata natin. Babalik daw tayo mamaya after 1 hour. So, gora na tayo. Saan ba kami nag, ano noon? Nagpagawa. Hindi dito. Ito ba mas okay? Pero parang mahal to. Be, magkano dito, be? Kasama
Na lang po yun, 1.5, ma'am. Nasa inyo.
1.5 pag may astigmatism.
Papa, anti-radiation lang, ma'am. Pag anti-radiation na ma'am, 800. Kapag
Reading glass lang yan, astigmatism, wala pa.
Kapag nipis na, mas available tayo sa kung may astigmatism, dun tayo.
So, ayun na guys, nakapagawa na po tayo ng
Leche flan, ube, yema.
Pagawa na po tayo ng ating salamin. So, magsimba muna tayo. Simba muna tayo, simba, simba. Para maraming biyaya na darating. <laughs> Di ba? Para maraming biyaya na darating. So, malapit na lang birthday ng mother ko. Kasabay sila ni Ma'am Jane, halos. Nawa, more blessings sa inyong dalawa, mother ko. Good health sa iyo. Kay Ma'am Jane, more blessings to come and share to each other.
Mga sapatos, tsinelas, sandals.
Salamat po.
Tuloy-tuloy na po kayo, mga
Ang nilaga dyan natin.
Sorry.
Eh, ilan kayo sa kanya?
So, yun guys, tapos na nakita niyo salamin ko, maganda ba? Yan po yung pinagawa ko kasi nahilo ako, pinalitan ko ng bagong salamin. So guys, nandito na po tayo sa Monumento. So hindi maiwasan na hindi tayo makakadaan sa SM Grands. So dito muna tayo tingin-tingin lang saglit kasi umaambon pa po sa labas. So another window shopping day na naman po tayo. Tingin-tingin lang po, wala naman tayo pambili. Yan o. Ganda yan o. Ganda. Ang halaga ay 1299. Ano? How much? Oh. Ang mahal. Pero maganda yung tela niya. Maganda siya. So, hello. Punta tayo dito. Dito po tayo sa fitting room. Balik natin kasi maluwag pala. Maluwag. Maganda sana siya.
So, ayun guys, pauwi na po ako. Nagsawa ako sa kapili-pili. Wala naman ako nabili dahil wala naman ako pambili. So, nandito na po ako sa bus. Pauwi na ako papunta sa amin. Hindi pala ako nakasuot ng salamin. <laughs> Naninibago ako kasi bago lang, mamaya na sa bahay doon ko isusuot yung salamin na nabili ko. So, hanggang dito na lang ako guys. Maraming salamat.